Guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Kalpinterong Gala. Kumusta po kayo, guys? Ayan na naman si Hood Hood na naman, guys. Yeah, si guys Hood, Hood Yan. Nakabili ng Ducati, guys. So, oh, yan. <laughs> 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 Nakabili <Namin yan> ng Ducati. <laughs> Dalawa yan, guys. May inakay pa yan. <laughs> <laughs> Ducati. guys <laughs> <laughs> maganda nga yan kasi walang magastos kasi motor malapit lang din naman guys sure kaya exercise din magang umaga wala pa naman wala Wala 15 minutes ano wala lang mga sampu lang eh wala ka na sampu lang mga ano lang siguro mga 8 minutes 10 minutes ano guys oh 8 minutes lang magkano bilhin yan 1.5 million yata yan magkano bilhin mo yan 1.5 million ha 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 Ayan guys, itutuloy na natin to. Tsaka yun doon. Eh ano bagang ano. Tay hey guys, shop ko lang mamaya. Po, tapos na. Hindi kaya hindi ko pinuruhan mga guys kasi skin putan 'yan. Ayun bang hakbangan na 'yan. Ayusin pa 'yan. Baka i-favor sa no kaya tiles. Tingra hi. ayosin pa rin 'yan. 'Yun kanupin na 'yun, nabuhusan na 'yun, guys. 'Yan oh nabuhusan na yan <coughs> yan yung sa loob naman ah hindi okay na rin guys ni-repair <coughs> ko guys yung ano yung palta din na doon guys oh. yun yan guys ating <coughs> game court yun guys mo yan ayan ito yang yan guys pebbles ya uh, hindi natin na uh, pa, mga guys so maglagay tayo ng plasing dyan wala ka plasing yang guys yan pa guys yang plasing yun guys yan yun yan plasing guys plasing yan Tutulan natin yung bakal. Ay, e, tutupin na lang natin guys yung bakal. Ang klasa niya. So guys, ito na mamaya sa guys pag na. Ayan. Bye ito guys. Ito nila guys. pre natin yan guys kasi ano ah. um, na si pare ha si noel okay. ha ayun guys o pre-referred natin yung palitada yung bayaw ni kontraktor kasi na-refer sa akin pa-repair? Oo, oh, pa-repair sa akin. Kanya palitada ito eh. Di rin? Bakit Eh wala. Tignan mo na mas talang palitadang yan. Ito palitada ko ah. Oh. Ayan. Pa-repair natin. Kasi yun yung palitada ko guys oh. Hindi nga ma Nice po kayo. Kawi-kawi dyan po kayo. Ayan po kayo. Sige guys. Ayan ako eh, dumaan na ako dito kasi binidyo ang ang ganda ng tubo ng palay oh. binugas o oh. yan ang ganda ng tubo ng palay ayos swerte yung ano, may dinaanang ng tumba sa bagyo kunti lang naman yan lang guys oh. ang ganda ng palayan swerte swerte may sure, hari, sure, may hari dito.